Pwede bang ipatitle ang rights lang na lupa? At ano ba ang mga dapat mong malaman bago kayo bumili ng rights? Ang tinitirikan ba ng bahay nyo ay rights lang? O kaya ay may nagbebenta sa inyo na lupa lang pero rights lang ang kanyang binebenta? Ang pagpapatitulo ng lupa ay hindi basta-basta at ito ay may kaukulang proseso. So, ano ba talaga ang rights at bakit may nagbebenta ng rights lang? Ang rights ay karapatan lamang, hindi ito pagmamayari. Ibig sabihin, ang lupa ay hindi magiging sa iyo pero pwede mo gamitin depende sa nilalaman ng rights o ng kasunduan. Ang iba ay may kasunduan na kung ilang taon mo lang pwedeng gamitin at ang iba ay habang walang gumagamit ng lupa ay pupwede mong gamitin. May mga kondisyon din na dapat alam mo muna bago ka bumili ng rights. May posibilidad din na hindi pagmamayari ng lupa ang pinag-uusapan dito lalo na kung hindi recognized owner. Take note ha, kung hindi recognized owner ng lupa ang nagbebenta. May posibilidad rin na isa lang din sila sa nakabili ng rights at hindi rin sila ang may-ari ng lupa na binebenta sa iyo. So, ano ang mga dapat mong malaman bago ka bumili ng rights? Unang-una, dapat alamin kung paano nagkaroon ng rights ang nagbebenta at ano bang klaseng rights ang binebenta sa inyo. Siya ba mismo ang may-ari at sa kanya ba nakatitulo ang lupa o isa lang din siya sa nakabili ng rights? Number 2, alamin ang history ng lupa. Ito ay pwedeng pagmamayari ng gobyerno o isang private property. Tandaan na, pwede ito maging government property o private property. Kapag government ang may-ari, sa ngayon, medyo pahirapan na mag-claim at hindi pwedeng maging private property at ibenta ang mga ito. So, karamihan sa mga rights na binebenta ay rights to possession o pwede lang tirhan. Ibig sabihin, pwede mo lang tirhan o tirikan ng bahay pero hindi magiging sayo ang lupa na gagamitin mo. At number 3, dapat alam ng buyer ang buong detalye ng lupang bibilhin. Responsibilidad ng bawat bumibili ng real property na alamin ang basehan at karapatan ng nagbebenta at pwede rin tignan ang titulo nito. Number 4, importanteng malaman kung sino ang tunay na may-ari at siya lamang ang may karapatan na ilipat ang ownership. Remember ha, dapat may-ari. Number 5, ito ang pinakaimportante. Ang pinakamalakas na katibayan ng pagmamayari ng lupa ay ang titulo o Certificate of Title.
Para makita ang titulo, pwedeng pumunta sa inyong mga local register of deeds o land registration authority. Diyan yan sa lugar nyo ha, o sa munisipyo nyo. Sila ang may hawak ng mga registration ng mga titulo ng lupa at dito, maaari mong ma-check ang status ng lupa. So ano ba yung mga status ng lupa? So number 1, pwedeng private property na maaaring ibenta. Number 2, sino ang registered owner o tunay na may-ari? Kasi pwedeng yung nagbebenta sa inyo ang hindi tunay na may-ari o kaya ay isa siyang <laughs> scammer. Okay, so take note ha. At kung may iba pang may karapatan sa lupa, katulad ng mga minanang lupa at ito ay paghahati-hatian pa ng magkakapatid. So napakahalaga na alamin ang mga ito dahil pwedeng malagay sa panganib ang karapatan nyo sa lupa. Halimbawa, sa kalaunan ay may ibang nag-claim ng tunay na owner. Ito madalas nangyayari ito, no? Kahit sa ibang mga lugar. Matagal na kayo nakatira dyan, tapos biglang man may nag-claim na bagong owner at sila ay may titulo o iba pang ebidensya. Pwedeng mawala sa inyo ang lupa. Kung mayroon tax declaration ng lupang ito at walang titulo at nakapangalan ito sa nagbebenta, maaari mo ito maging legal na basihan o legal na basihan sa bentahan ng isang unregistered land. Okay, so pupwede. At ito ay ayon sa Public Land Act. Ang bentahan o transaksyon hinggil sa lupa ay maaaring ma-register. So pupwede ha. Maaaring ma-register ang deed of sale ninyo sa Register of Deeds. So pupwede ha, tandaan nyo, pupwede po yan. Pag walang titulo ang lupa, mayroong risk sa future. Lalo na kung mayroong may nag-claim nito as owner. So, i-check nyo rin kung nagbabayad ng amilyar o real property tax at updated ang kanilang payment. Pag na-register na ang bilihan nyo sa lupa sa Register of Deeds at ang tax declaration nito ay nasa pangalan mo na, maaari mo nang gawing legal na basihan for judicial titling ng lupa in the future. So, pupwede nyong iparehistro in the near future. Ayon sa Property Registration Decree o PD number 1529. Okay, so yan po ang magiging basihan ng pag-register natin ng rights lang into property. Okay? So, sa mga karagdagang tulong, pupwede po tayong sumangguni sa isang attorney hinggil sa pagbili ng isang rights. Si Attorney Chel Diokno po ay isang attorney na nag-o-offer ng free legal help desk. Pwede po tayong magtanong sa kanya. So hanggang dito na lamang po at maraming maraming salamat sa inyong panonood at huwag niyo nakakalimutan na mag-like, subscribe at hit nyo na rin ang bell para updated kayo sa ating mga bagong videos na ilalabas. Mula po sa Promag TV, maraming maraming salamat po muli at God bless.